Guys, what's up? So, dito muli, mapakain kami ng kambing ni Mother. <clears throat> Ayun. Diyan ma, sa may kabila.
Ari.
Yan, pwede. Pwede dyan. Ah.
Ano pagkain diri? Oh, ari. Oh, ari.
Ah.
Ari, dukduk ka.
Oh.
Ay, ako pa'y madukduk.
Oh, dali, para matesting mo.
Ay, puta.
Ah. Matesting mo yan. Dali lang. Yan. Parang, oh, di ba? Aluhan. Sabi ko naman sa'yo eh.
Ikaw pala utos ka eh.
Mas magaling yan eh.
Magaling mautos.
Mm. Mm. Alright.
Hindi man siya magapos kay ani kay
Oh, malakas yan eh.
lakas yan.
Ah, mainit na.
Ato, kari. Kami kita rin.
Yung matitigas lang. Yan. Ayos na yan. Bahala na siya dyan pag malambot pa siya. Ma. Ayan, ang lakas na kumain ng mga maliliit eh. Hmm. Meh, meh. Yan guys. Ang lakas na kumain. Every morning kami nagkukuhan dito. Nagpapakain. Meh.
Lego. Wala pa'y bunga eh.
Ano, ano ba yan?
Wala pa na bunga, paliya.
Hmm. Palayang gubat. Palayang gubat yata yan eh. Eh, palayang gubat.
Ah.
Ang lakas na kumain oh.
Tara.
Tara.
Tara na to itong kahoy.
Mi, mi.
Ay, nako. Probitsyaran pa kayo, wala pa ni makuan. Di pa rin nga taon ay matapos siguro. Baka sa isang taon pa yun.
Oo, oh, matagal pa to. Malaki pa yan eh. Diyan.
Tara.
Kinikilig na naman.
Kakaiba sa iyong mga tingin. Kikinig na naman ako. Kakaiba sa iyong mga tingin.